どうも。 para sa mga slapalis na mga sasayas. Ay, ako ang umiyak. Ayaw ako nga. Ano ko, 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 ko ganito ako, oh. pero... Ay, makikipagkwentuhan na ako sa inyo. Ay, simula. Simula nang nangyari to. Hindi oh. ko pa nalabas lahat ng sakit sa Diyos na dihatan ako. Oh. Pero kadambi, hindi ako halos makatulong. Parang ko yung tigtig ko. Hindi gusto ko na nagdalita. Okay. Alam ko, sinunod. Alam ko hindi gusto ni Danette ang ginagawa ko sa ngayon. Pero one wala na siya. Kaya dito ako ngayon sa harap niyo magsasalita ako kaya sabi ko, sabi ko, sabi ko siya meron tipo na kahit na tiradurog ka ako, na ng tao, ayaw naman ayaw nang ayaw nang pagtanggol namin siya ayaw namin na ayaw niya na, na madamay kami sa lahat ng problema niya kilimtin niya lang Gusto ko lang mag-live dahil gusto ko lang sanang gusto ko subukan na liwanagin naging lahat ng info namin pinukoy kay Jamire. Dahil alam niyo naman, simula pumutok yung balita na yun, wala kayo narinig sa amin. Alam niyo naman, na simula nun, hindi kami nagsalita. Kahit na ganun pa yung pinukoy ng lahat sa amin, hindi kami nagsalita po, naniiwala kami sa katarungan. Ah. Hindi ko alam kung paano sisimulan to. Hindi ko alam paano sisimulan. Sa gusto ko lang malaman ng lahat. Simula, simula, simula sa pool. Alam na kung gano'ng kabait si Jamil. Eh. Alam na kung paano na nang naging mapagmahal sa inyong lahat. Hindi ko alam, gusto ko lang po linawin lahat. Para sa mga slap armies na niniwala kay Jamil, marami, marami, marami salamat sa inyo. Alam ko, lahat pero kilala niyo kung ano yung totoo. Alam niyo, alam ko kilala niyo kung ano yung totoo. Daniel. Sa totoo lang nang lumabas yung balita. Lahat kami nasaktan. Lahat kami nahirapan. Lahat kami umila. Pero gusto ko lang malaman niyo. Simula nang lumabas yung balita niya ng unang araw pa lang. Hindi na nagtalo sa sabi niya. Dilimtid niya lahat ng sakit sa pinukol niya totoo oh, lang. Hindi niya na iniintindi yung mga pinupukol sa kanya. Yung mga binibintang sa kanya, wala sa pakailam na doon. Hindi niya lang po talaga matanggap na yung mga tao minahal niya. Ito ba yung gumawa sa kanya ng ganun? Alam niyo kung sino kayo. Mahal na mahal kayo ni Jamil. Pero ginawa niya to sa kanya. na nahimik kami dahil ayaw namin yung ginagawa nyo dahil ayaw namin yung gusto nyo na pagpiyastahan at gawin circus ang buhay namin pero ano ginawa nyo nag enjoy kayo ha nagpakawala kayo ng mga petty news kumawa kayo ng mga petty story para lang mahila nyo pababa si Jamil napakasama nyo alam nyo kung sino kayo hindi ko kayo babangkitin pero alam niyo na kung sino kayo ang hindi ko matanggap hanggang sa huling hininga ni Jamion nagpalabas pa rin kayo ng peking news anong klaseng mga tao kayo anong klaseng mga tao tinurin kayong kapatid si Jamion mahal na mahal na kayo pero dahil sa pera at idiot ginawa niya lahat sa kanya. Alam ko, hindi nagugustuhan ni Gamit o ginagawa ko. Kung meron mga kaisa-isa tao na ayaw na lagi ako naglalabas ng galit nang rant sa social media si Pero wala na siya. So, wala na magtatanggol para sa kanya kung hindi ako na lang. Ito ka malinigin yung pangalan niya wala na po akong magagawa sa so, mga taong hindi na niniwala. Pero maraming maraming salamat sa matibig support na nararamdaman ninyo sa mga taong kung nakakakilala sa kanya. Hindi ko pwedeng ibigay yung mga detalye na nag-gather ko sa buong pangyayari nito. Pero isa lang masasabi ko, Kaya mga kuwita, wala kayong utang na loob. Wala mga ikaw yung ikaw niyo. Kitpa sa kapatid. Wala kayong konsensya. Ito nga ang ginawa na sa kanya. Buong buhay niyang binahin nga niya lang yung banda, binahin nga lang kayo. O tayang sa Para sa Alam niyo yun sa sarili niyo, Alam niyo yun, hindi sa pera-pera. Hindi sa mga pera. Pera na binibigay mo na nga sa inyo. Naging lang kayo. Kaya kayo nagkagun na. Sa lahat ng tao, humos ka kay Jamir. Sa lahat ng tao na niwala sa sirpos na kinakawala nila. Salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo dahil naniwala kayo sa ng mga taong to. Ay, dadasal ko na lang lahat sa'yo. Hinihinay ko lang yung mga hindi naman po ng pagkatitin lang na respeto. Hindi naman po biro yung ginawa ni Kamir. Para sa inyo, sana lang. Hindi ka sa huli na hindi nilang sa tuwing kaya mo na yung kaluluwa na makundang ko na lang kayo huwag niyo po ako intindi yung kaya ko to nagsalita lang ako dahil ito yung matagal ko nang gustong gawin at ayaw niya Jamil dahil hiniintindi niya pa rin kayo hiniintindi niya pa rin kayo kahit na napakarami kadago ang pinagagawa niya sa kanya gusto niya pa rin kayong protestahan kaya sinalo na lang yung sinalo lahat ng pinagpapabati niya sa kanya. Durog na durog na yung tao. Okay? Masaya na po ba kayo? Ha? Ito yung gusto niya. Sumulat sa pool. Kaya nyo ginawa yun. Kaya kayo nagpalabas na kung ano-ano. Iyon -ano. yung gusto mo. Diba? Gusto nyo mawala si Jamir. Diba? Diba? o ngayon, nakuha niyo na e, yung gusto niyo. Sana masaya na kayo, ha? Ito, ito po oh. ako. Ito, medyo nagiging emosyonal ako. Parang ko, hindi gusto niyo dyan ito. Ito talagang lumaban para sa kanya. Hindi ko alam kung paano tatapos ito. Ay, basta. Bilang po yung gusto ko sabihin sa lahat, lahat na lumabas na isyo sa kanya, alam ko nagtatanong kayo. Alam ko maraming nagtatanong bakit hindi kami nagsasalita. Bakit hindi kami nagre-react, bakit ang tahimik lang nila, guilty ba sila? Lahat yun, tinibdib namin lahat yun. Kaya nga nagpakamatay ng na asawa ko eh, dahil gusto sa ginawa nyo eh. Tinibdib namin lahat yun, dahil umakasa kami, nalabas ang hostilya. Sa lahat na nakakakilala kayo sa nila lang na yung totoo. Marami, marami na lamang sa lahat na naniwala. Sa lahat na hindi bumitaw. Mahal namin kayo. At yung sa mga nagpasakot sa kademonyo, hon. Pagdating pangalan niyo, pero alam mo na ng mga tao kung sino kayo. May God bless all of you. Huh? Sinuring kayong kapatid, Djamil. Mahal na mahal kayo, Djamil. Hanggang ang huling sininian niya, dibib-dib niya lahat At dahil hindi na kaya saktan kayo. Hindi na kaya sumian so, yung pandemonyo niya sa kanya. <laughs> hindi na kaya. Sinalo na nalang lahat wala kayong konsensya hanggang sa huli hindi niya. Magpalabas ba kayo na pasulungan niya? Parang wala kayong pinagsamahan. Ito kung buti ng pangalan niyo. Pero alam mo, ni, alam ng dalawa kung sino kayo. Sama niyo pa mga asawa niyo, ha? Makonsensya kayo sa ginawa niyo sa asawa ko. Alam niyo kung gano'n kabait si Jamiro. Alam niyo lang. Patawarin niyo ako. Ang aming patawad kung nagkaganta ko. Na ako. Kasi tinigil ko lahat dahil dalayo ni Jamiro na magsalita ako. Gusto niyo talayin niyo lang lahat. Pero matagal na gusto ko sa ipagtagot sa layaw niya. Wala na ako magagawa. Sinira na siya. Sinang-sinang-sinira na siya. Pero kahit pa pala, subukan ko lang. Sinubukan ko lang na muling ipaalala sa inyo kung ano ang totoo sa pagkatao rin sa sa lahat na nakakakilala sa kanya. Ipin ko lang po na sana ipagdasal na lang natin ang kalalawa na para na po kami nagagawa. So, wala ipagdasal na natin siya. At alalahanin na lang natin lahat ng na kamadya ang ginawa na lahat ng panihira na ginawa nyo. Daling ko naman yun. Ang sensya nyo. Patawad dahil. Hindi <laughs> na gusto na ginawa ko. Pero gusto ko lang makausap kayo. Sa lahat kayo. May flat ng mga kaibigan niya. Mga relatives niya. Lahat kayo. Maraming salamat. Salamat po. Hindi ko na alam kung ano natin ko. Oh, no. Is it?